Yo guys! Another day, another chance para gumawa na naman ng memories. So ayun nga, ang video na ito ipapakita ko lang mga ginagawa ko pag uwi na ng hapon kapag may pasok. So yun nga, nandyan pa ako sa school niya, nagpapabideo pa nga yung pinsan ko dyan. Fast forward na nga agad. Ayun na nga at bumabiyahe kami papunta sa SMS dahil nga meron pa kami doong aantayin naka-service namin. Share ko nga lang guys, na dalawa lang kaming estudyante na nag-aaral sa LIS. At apat nga sa SMS. Tingnan mo nga at sumisilip pa. Feeling pretty talaga yan siya. At yun nga, pito nga kami sa isang tricycle. Walo pa nga dapat kaso sumasakay lang siya kapag umuulan. Fast forward nga, nandito na nga kami sa school ng SMS. Nagtataka nga kami ng ate ko kung bakit sila naka-costume ng pangbanda. At ito nga ang ibig sabihin ng SMS. So ito nga pala yung aking kaservice na si Yuri. Hindi nga siya makakasakay gawa ng may banda siya. Ito nga sa tapat ng simbahan. Ito nga at napansin ko na parang may ginagawa sila. Nagde-decorate yata sila sa tapat ng simbahan. Ang simbahan nga pala na ito ay Our Lady of Assumption Parish. Fast forward ulit. Ito nga at bumabiyahe na kami para ihatid sa kanya-kanyang bahay. Ito nga at napapansin ko na parang bumibilis na kami. Na para bang kami si Flash. Na para bang may paganong ka girl. Joke lang! Pinabilisan ko na nga lang at baka kung saan pa umabot ang video na to. Sige, fast forward na ulit. Ito nga't nakauwi na ako sa amin. Diyan ko nga sinabit ang ID ko para nakikita ko at hindi ko nakakalimutan. Yan ngang binubuhat sa likod ko ay bagong ref namin. Napansin ko lang bakit parang nakasimangot ang babae na yan. Pasensya na sa kalat ng aking kwarto. Hindi ko nga malinis at laging busy. Kaya kung saan saan na lamang nailalagay. Ito nga't naghahanap na ng kanyang pamalit na susuotin. Pagkatapos nga niya magpalit ay manonood na yan ng Encantadia. At dahil nga hindi ko siya napanood kagabi, ay ngayon ko nga siya panonoorin sa YouTube. Bago ko nga pala makalimutan, isubscribe nyo na ang YouTube channel ko. Tulungan nyo nga ako at paramihin natin ang subscribers ko. Yun lang naman, mabalik nga tayo. Ito nga't nakakaramdam na yan ng gutom. Buti na nga lang at may kakainin. Pasalamat din at meron pang natira. Kanina nga lang daw yan alas 3 kaya ininit ko na. Pasalamat na nga lang ako at may kakainin. Habang ang nagiinit ako ng sopas, ay nag-aasikaso na ako ng aming kakainin na kanin. Kung mapapansin nyo nga guys, ay may biak at tuknap na pintura. Dahil nga ang bahay na ito ay matagal na. Ito nga rice cooker ang aming gamit pagsasaing. Pagkatapos ko nga dyan ay kumuha na ako ng aking makakain. Dahil nga gutom na gutom na yan. Ito nga't hinahanda na niya ang kanyang panonoorin. Para sa akin kasi masarap kumain kapag nanonood. Ito nga't sarap na sarap na siya sa pagkain ng sopas. Kanina ko pa talaga yan siya napapansin. Parang kanina pa nakasimangot ang babae.
Yan. Hindi, pagod lang yan talaga. Para sa hinahangad na grade, kailangang sumama sa programa sa school. Maghapon pa nga kami nag-practice. Tapos tatawagin kami ng kaklase namin para lang makapag-test sa subject na yon. Tapos pagkatapos mag-test, babalik na ulit para mag-practice. Pero para sa dagdag na grade, gora lang. Handang magpakapagod. Mabalik nga tayo. Takaw-takaw kumain, di naman nananaba. Bigyan nyo nga po akong tips para tumaba. Eto na, fast forward na ulit. Ito nga ang aking mama, nagyayakag ng kumain. Ganda talaga ng aking mama. Ito nga't pagtingin ko sa ulam. Tada! Pinag-iisipan na talaga niyan kung kakain pa siya o hindi. Sa totoo lang, ayaw ko talaga ng isda. Pero ayan, sige. Kain. Baka naman sabihin niyo maarte ako pagdating sa ulam. Pero kapag talaga isda at baka yan, wag na lang talagang kumain. Nung bata pa kasi ako, sige suka ko nung natinik ako ng isda. Kaya parang natotrauma ako pag kumakain ng isda. Dito nga ay first time kong sumabay sa aking mananay sa pagkain. Dito nga habang pumopwesto sa kabila ang mama ko, nakakaramdam na ako ng busog. O, di ba? Binigay ko sa kanya yung kanin ko. Sinabi ko kasi sa kanyang busog na ako at kumain ako ng sopas. Ito na nga, uminom na ako ng tubig. O, di ba? Lahat ng ginagawa ko, sinasabi ko. Para lang talaga may mangata. Pagkatapos ko nga kumain ay pumunta na agad ako dito sa labas para magmuni-muni at magpaantok. Habang ako din ay nasa labas, i-edit ko na to. Ito nga't nagganda-gandahan na naman siya. At dito ko na nga tinatapos ang video na ito. Sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!